Meron lang ako nakalimutan sa kotse, kukunin ko lang. Pero babalik din ako kagad. Salamat.
Lyneth!
R J! R J, anong ginagawa mo?
Lyneth, hindi ko na kaya itago at pigilan yung nararamdaman ko. Kaya bago mahuli ang lahat, gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal pa rin kita, Lyneth.
R J, alam ba kung anong sinasabi mo?
Alam ko ang sinasabi ko, Lyneth. Dahil galing yan dito sa puso ko. Marami nang nangyari. Nakalimot man ang utak ko, pero kahit anong gawin ko, hindi ka yata makalimutan ng puso ko. Nagkamali na ako minsan, Lyneth, na hinayaan kitang pakawalan. At ayoko nang mangyari yun. Ayoko nang pagsisihan na wala akong ginawa para ipaglaban yung nararamdaman ko para sa'yo.
R J, magpapakasal na ako kay Carlos. Kaya pwede ba? Tumigil ka na.
Lyneth, wala ka na ba talagang nararamdaman para sa akin? Please, Lyneth, huwag mo na ituloy yung kasal mo kay Carlos. Ako na lang piliin mo. Please, Lyneth, I'm begging you. Huwag mo na ituloy yung kasal mo kay Carlos. I will do everything to have you and Annalyn back.
R J, hindi ko kaya saktan si Carlos. Mahal ko siya. At magpapakasal na kaming dalawa.
Wala ka na bang nararamdaman para sa akin? Hindi mo na ba ako mahal?
R J, R J, bakit mo to ginagawa sa akin?
Lyneth, kapag sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal, titigilan na kita. At magiging masaya na ako para sa inyo ni Carlos. But please, Lyneth, just be honest with me. Sabihin mo sa harap ko na hindi mo na ako mahal. Bakit hindi ka makasagot, Lyneth? Dahil alam mo at hindi ka makapagsinungaling sa sarili mo. Alam ko may nararamdaman ka pa rin para sa akin, Lyneth.